Wow. Ang ganda naman ng buwan. Ayan ang moon. Wow. Bagong kain, kaya lakad-lakad. Ito, ayan, yan ang aming accommodation. Yan, pero nakapaligid kami sa disyerto. Ayan. Ayan, dagat na yan. Yan, dagat na yan. May ilang mga bato na yan. Sa Panya yan. Sa Panya Philippines. Yan. Maraming naglalakad dito, hindi nyo lang makikita. Ayan, ang kasalubong ko. Hello, my friends! How are you?
Ah, how are you?
Shout out, my friends! <laughs> Find the way.
Dali na lang.
<laughs>
Tulad mo ba akong nahihirapan?
Ay nga, partner, nakanta yan. <laughs> Huwag kang mahirapan. <laughs>
Naiisip pa.
Exercise tayo at maghapong nakakulong sa kwarto. Mahirap lumabas sa sa araw, mainit. Aba, malagkit pa. Maganda sa hapon, malamig na.
Babalik.
Ano, mga one thousand miles, dalawang kabayan na naglakad naman sa desierto ng Saudi na two miles, still alive. Nakarating din sa kanilang accommodation, yun know.
<laughs>
Kung kung gagamit ng sasakyan, four hours. Pero nilakad namin, umabot lang ng three minutes. <laughs> Pero ang bilis namin.
Lakad lang yan ah.
Lakad lang yun ha. <clears throat> Nagpahinga pa kami. Nagkape pa doon sa gas station ng tea. Tapos paratang yung kinain. Tapos balik.
Sandali na lang.
Pag ito, yan ang aming dinaanan, disyerto. Oh. Diba yan? Karating kami three minutes lang. Pero pag sin gumamit ng sasakyan, four hours. Oh, may dalaga oh. Dahil naka ano, palda.
Sana naman.
Ah, walking in the desert at night. Still alive. Ah, uh, ilang miles daw ang ating nilakad? three thousand nautical miles. <laughs> Layo yun ah. <laughs> Tapos still alive pa, lakas pa. Nawala na yung moon.
Red moon.
Bilog na naman ang buwan. Ilabas na ang iyong kalokohan. The moon in the night.
On the road.